Mag-comment kung paano patayin yung headlight. So ito ay ibabalik namin sa stock. Ay papakita ko sa inyo kung paano patayin yung ilaw gamit yung ating halo switch. Ayan. So actually, uh, naka ano yan, naka may patayan na talaga yan. Kaso nga lang naka battery operated ngayon. Yung nagtatanong kung paano patayin yung headlight na naka stator drive yan. So ito lang mga idol. Pag ito nakita niyo to mga idol na high and low switch, makikita niyo itong kulay dilaw na yan. So kung gusto nyo, pwede nyo putulin dito, paghiwalayin nyo katulad nito. Ayan o. So putol yan dyan, tapos pupunta yan doon sa switch. Ayan, puputol doon sa switch. So itong yellow wire lang puputulin nyo. So tatlo naman to, pakita ko sa inyo. Ayan. So yung gitna mga idol, yung gitna na yan, putulin nyo yan. Tapos paghiwalayin nyo yan, ilagay nyo doon sa switch nyo. Ayan. So pat mamamatay na yung inyong headlight. So ganun lang kadali mag, mag, uh, magpatay ng headlight, maglagay ng switch sa stator drive o battery operated man yan. Sa gitna lagi yung yellow wire. So kasi itong white wire ay ang uh, low beam niya, tapos ang blue naman ay high beam niya. So ganun lang kadali mga idol. So mamaya pakita ko sa inyo na mamamatay-matay na ito. Gagamit. Ito yung gagamitin nating switch ng headlight. Ito yung common. So ito yung lalagay natin sa dito, papuntang regulator. Ayan o, yung putol. Ayan. Yellow, yan. Yan yung main supply. Kabit natin yung common ng halo switch. Tapos yung N O, papunta na rito sa switch. Ayan. So ito yung N O ng ating halo switch. Tapos yung negative ng ating halo switch, kabit na natin dito sa green. Ah, para umilaw siya. So ganun lang kadali.
Okay, so recap lang tayo mga idol. Bale itong common natin ay nakakonect dito sa ating yellow wire na papuntang regulator o galing din ng stator yan. Tapos yung normally open natin at yung positive ng ilaw ng ating halo switch ay i-connect natin dito sa papunta naman sa kaputol niya. So papunta ng high and low switch yan dito. Ayan. So ganun lang kadali mga idol. Tapos itong last wire natin, yung ground ng uh, halo switch ay i-connect naman natin dito sa green wire. So kahit saang green wire mga idol pwede. At pagkatapos nga natin maayos yung wiring, at ito na yung kanyang uh, kalalabasan. Tapos binalik na natin sa high and low switch niya. At pwede na natin testing mga idol kung working na yung ating gawa.
Okay, so ito yung switch natin. Kung pinindot natin yan, ilaw yan, yan. Kasama na yung headlight natin. Ayan. Sige. High and low.
Ayan o, yan. Tapos pag pinindot natin yon, patay. Ayan na siya. May, may bukas niya. Yan. Stator drive. Okay na.